So, sa paglilinis naman mga kapigmate ng mga nagtatae, siyempre yung kulungan ng ano natin, ng inay natin, saka yung may mga biik, may mga taytay yon. So ang gagawin naman natin ngayon ay lilinisin natin yon, pero may paraan para hindi na mas lalong ano, yung magtay yung mga piglet na nagtatay. Dahil nandun sa isang vlog natin, nandun na yung paraan kung paano may, matumigil yung pagtatay ng biik natin. So ngayon naman, ang uh, ibablog natin mga kapigmate ngayon about sa paglilinis naman. Kasi sa mga nagtatay piglet mga kapigmate, siyempre yung kulungan nila yan, may mga taytay. Yan po ay hindi kailangan natin patagalan. So ang gagawin natin ngayon, lilinisin natin yung mga dumi ng mga piglet. Yan. So yan, yan yung kulungan nila. So papakita ko sa inyo kung paano natin lilinisin yan na hindi dapat nababasa yung mga piglet. So lang mga kapigmate ha. Kuha lang tayo ng panghugas. So ayan. Pag, pag naghuhugas tayo mga kapigmate ng kulungan, magtitira tayo ng isang side na hindi mababasa. So ito, pwede itong side na to, pwede itong sa gitna, pwede sa gilid. Kung mapapansin nyo, nandun sa kabilang gilid lahat ng mga piglet. So ibig sabihin itong side na to, pwede natin linisan yan. Matanggal yung mga dumi-dumi. Yan. Pwede natin tanggalin yung dumi-dumi nito para hindi na kumalat. Kasi madumi tingnan mga piglet, saka dumudumi rin yung mga piglet. At tanggalin lang natin yung mga dumi-dumi dito. Dali lang naman ito linisan. Yan. Sa pag ganito, yan. Pag nalinis na natin to, pwede rin natin ito paliguan itong inahin. Itong inahin ay pwede natin paliguan yung mga anak nito nagtatay. Pero yung inahin natin, kala natin walang problema, no? So, pagmasdan natin yung dede ng inahin natin, bukol na bukol po yan mga kapigmate. Paliguan lang natin itong isang inahin, si Harley. Tapos, yung dumi naman dito, ah, tatanggalin natin, pipilitin natin na tanggal yung mga basang dumi. Kahit ito, tanggal na rin. Ah, iwasan lang natin mga kapigmate na mabasa natin ng, mabasa natin yung katawan ng piglet. Okay lang mabasa yung mga paa nila, pero yung katawan nila, iwasan na lang natin mabasa. Yan. So sa ganitong ano na lang mga kapigmate, pwede nyo sabunin, pwede rin hindi. Mas maganda kung sasabunin nyo. Yung akin, kaya hindi ko na sinasabon dahil may pressure washer naman tayo. So, yan. Tapos itong inahin, papaliguan na rin natin to. Yan. Si Harley, papaliguan na natin to. Hmm. Tapos yung kabilang kulungan, dito. Sa side na to, ang dami rin tayo tayo. Kailangan natin linisan din to.
So, yung isang inahin natin, hindi pa natin mapapaliguan. Kasi nasa side na yung mga biik. So, pag natuyo itong nililinis natin ngayon, yung sa kabilang side, pwede na natin basahin yun. Ah. Ayan, natanggal na natin yung mga dumi-dumi nila. Yan lang mahalaga mga piglet, matanggal yung mga dumi. Tapos yung mga piglet ay hindi mabasa. Pero kung inahin nila, kung inahin, pwede natin basahin. Yan. So, okay na to. Linis na linis na. Yan. Tanggal natin. Kailangan walang tirang dumi. Sa kabila, meron pa pala. Ayan, so, ayan, okay na. So, yan na mga kapigmate. So, nalinis na natin. So, kung mapapansin nyo yung mga biik, so wala tayong nabasa dyan. Ayun, oh, may mga taytay pa sa katawan. Yan. Ito, may mga taytay rin. Kung mapapansin nyo yung ilalim mo, yun, oh. So, ito madumi rin to. Pero, hindi pa natin to pwedeng basahin. Hindi pa natin to pwedeng linisan kasi yung mga piglet, ito yung tambayan nila. So, mangyayari niyan, patutuyuin muna natin to. So, pag natuyo na tong side na to, ayan, makikita nyo, okay lang mabasa yung mga paa nila. Basta wag lang sila mabasa yung mga, yung mga piglet natin. Tapos ito, pag natuyo na rin to, ito naman ay pintura, hindi po yan dumi. Yan. So, napakadali dali lang nito linisan mga pigmet. Napakadali rin itong matuyo. So, ito, maghintay lang tayo dito mga thirty minutes. Tuyo na yan. Tapos, sisimulan naman natin itong paliguan tong isang inahin natin. Tapos yung mga piglet, habang ano naman, doon naman sila pupunta sa tuyong yun. So, ito pwede pa rin naman natin linisin to kasi kanina pa lang natin ginawa ng paraan para mawala yung pagtatay ng piglet natin kaninang umaga, yung kita natin natin vlog natin kanina umaga na. So, ayan, mga may nagtatay sa kanila. Ayan, oh. Pero yung iba, bago pa yun, oh. Ito kagabi lang. So, ganito.
Ang dami na malalambot ang dumi. So, ang nadali sa mga piglet natin ay yung anak nito ni Harley. So, yung anak naman nito ni Cookies ay okay naman, walang problema. Kaya nagdadagdag pa tayo ng pagkain dyan. So, ito. Yan. So, ayan ang mga taytay nila mga kapigmate. Oh. So, ito mga to, dapat hindi po yan tumatagal. So, kaya yan ang gagawin natin. Pag natuyo yung side na yon, ang lilipat naman natin, ang hugasan naman natin o lilinisan natin itong side na to. Papaliguan natin tong inahin na to, saka lilinisan na rin tong plastic matting na to. Yan. Tapos, a-update ko kayo sa mga biik na to na anak ni Harley kung may magtatay pa mamayang hapon. So, yun lang mga, pag, mga pigmate. Uh, pinakita ko lang sa inyo kung paano tayo maglinis sa ano sa kulungan na hindi nababasa yung mga piglet natin. Hindi naman mga pigmate, pwede na natin paliguan yung iba. Ang ginagawa naman, may paraan naman tayo dyan kung paano natin sisimulan na paliguan na hindi sila mabibigla. So hanggang dito na lang mga pigmate, yun lang update natin. Maraming salamat.